Lalaki patay, human maunay, ug natusok sa mata sa bitbit niya nga pana. Ang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Namatay ang 30 anyos ng lalaki sa barangay Banila, Dumaguete City sa Negros Oriental kagabi, human maunay sa gidala niya nga pana. Padulong unta mamanaog alimango ang biktima nga gila nga si John Ray Palumar sa kanipaan sa Nihisgutang Barangay. Matud siyang kauban nga si Noel Cabrian nga nadaki na, na matud pa si Palumar. Wala niya damha nga natusok na ang walang mata ni ini sa gidala niya nga pana. Og sa hangyo ni Palumar, giibot ni Noel ang pana ang nga mitaop sa mata sa biktima. Dihang iyang giibot ang pana din hinanawadaan sa panimuot si Palumar. Midugang ang kauban sa biktima kagisaway unta niya kini pagdala sa ospital at panasaag siya sa kanipaan. Ano siya ang gisinggit siya na nga patabang. Yan nga ako siya ang gitabang. Muto <coughs> na ingon siya nga tusok naman niya kung mata sa inyo kung ibot niya ako siya ang gibot. Pag ibot na ako ato niya na ang luya siya ang gipamig. Sorry anay, pagkatataw, dola, nagisandili niya sa matingog tungod kay ngit, ngit ang palibot, nagpaabot siya ng mubuntag. Sa abag sa rescue group, daling idala sa Negros Oriental Provincial Hospital, ang biktima apan nakabsan yun sa iyang kinabuhi. Si Palomar nagtrabaho isip construction worker para makatabang sa iyang mga ginikanan. Problema karon sa pamilya ang pagdala sa patayang lawas sa ilang sa Bay City. Ikaw kadawat usara na kabuka anak niya Once pa nagkalisod ni sir na nga mayroong tabang sa bais. Sa laing bahin, gitak ng mapahigay ng investigasyon ang Domaguete City Police kalabot sa maong insidente. Nasayran nga parehong construction workers si Palumar og si Cabrian. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak.